Hey guys, magandang hapon. May papakita muna ako sa inyo. Ang puno ng, ano ang tawag nitong puno na to? Ayan oh. Hindi ko maano. Ano ba yung puno to? Maasim na puno, wala pang bunga. Tapos may nakita ko dito. Ito, palaki pa lang siya. Ah, kamyas pala ito, alam na. Ito yung kamyas. Puno ng kamyas, maliit lang. Maliit lang siya pero maraming bunga. Ayan o. Ito pa. Oo, oo. Sa atas itong mas marami. Mas maraming bunga. Ang puno ng kamyas. Ang mahiwagang puno ng kamyas. Ayan. Maliit lang siya. Ayan siya. Tapos may kasama ako nakaupo lang. Ito yung puno ng kamyas. Ayan. Mga ilang buwan pa, malalaki na yan. Pwede niya panlagay sa paksiw, paksiw na isda. Pwede rin sa tinulang isda. Ayan o. Mga 2 weeks na lang. Ito pa, malalaki na siya. So, wala na. Ito mas marami. Papatuyuin ko to pag mga lumaki na siya. Sa taas, wala pa masyadong bunga. Ito, marami na din. Ito pa isa-isa. Pwede ko siyang kainin ng hilaw. Ayun o. Lalagyan ko siya ng asukal para matamis. Tapos, may papakita na ako dito sa kapitbahay. Ganda ng halaman. Yung kulay blue, yung bulaklak. Ayan o. Ang ganda ng bulaklak niya. Kulay blue. Ito. Charan, charan. <clears throat> Di ko alam kung anong pangalan nitong bulaklak. Halaman. Ayan. Hindi amin yun, sa kapitbahay na yun. Dito lang, palakad-lakad lang ako. Palakad-lakad, sarap ng buhay, palakad-lakad lang. Tapos minsan patulog-tulog lang. Yan. Gusto ko lang mag-ikot-ikot dito sa ano, kapaligiran. Kasi naiinip ako eh. Naiinip. Ay, ayan, may nakita ako. Ayan oh, ang laki-laki ng kaimito. Gusto mo makita? Psst. Kaimito. Maliit lang siya, tapos ang haba ng daming bunga. Charan! Kaimito. <laughs> Ito, daming bunga ng ano, atis. Atis to. Daming bunga, apat. Ayan pa. Oh. Atis, apat. Apat na atis. Parang markot lang siya. Parang markotid kasi.
Maliit lang na puno, may bunga na. So parang minarkos, ganun. Ito may bunga din, maliit. Parang ano pa lang siya, patubo. Ito malalaki na. Mga 2 months lang may hinog na yan. Ayan. Tapos ayan, wala lang, paikot-ikot lang ako. Kasi walang magawa. Pahangin-hangin lang kasi mainit eh. Ay, may nakita. Nakita ka sa vlog ko. Kaya wag ko iba-vlog. Ayan. At dahil dyan, yun lang naman pansamantala. Bye!